So si Anya naghanap ng kakainan. So nag-story-story lang kami. Tapos ito nahanap namin. Tada! Hello po. Kuya, may kainan dito?
Yes po.
May kainan po ba?
Yes po, sir. Pwede po.
Oh! <laughs> May kainan. Yeah.
Dikit ako dyan.
Hanap tayo ng kakainan. Gutom na kami. Kaya na pa kasi kami na dyan nag-diving-diving dito eh. Snorkel-snorkel lang. Oh! Yeah! <laughs> Tapos, inulan na kami. Kain na lang kami muna.
Welcome to Fridays. Wala kayong tali dyan, sir?
Wala pa.
Sige, kahit maghaharap na, sir. Harap na.
Yeah. Yeah. Diba, nakiakit na? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Lamig.
Sobra, sobra.
<laughs> Sobrang lamig.
Kuya, ay abala lang kami ha.
Hindi po. Welcome na welcome po. Welcome tayo sa
You know. Fridays pa pangalan nito, kuya?
Yes po.
Uy, Friday. Ano ba ngayon?
Monday. Ay, Tuesday ba?
Friday, tapos sabi mo Monday, Ziko.
Yes.
Mali ka talaga. Angat mo parang ganun.
Hindi, kaya mo yan.
Hindi.
Parang ano? Parang,
Ganon. Parang, yeah.
<laughs>
Ganon, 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 ganon.
Ganon? So, habang nag-antay kami ng pagkain namin, nakita kami ng swimming pool! <laughs> Maliligo muna kami dito. Banlaw lang. Alat ng dagat eh. Oh, may crab! May crab!
Init!
Mainit nga! <laughs> Init. <laughs> Ay, nahulog si Dongdong.
Ikaw talaga?
Ikaw talaga.
Ang taas ng hagdanan!
Ngayon pala, di ba may school ka?
Hala!
Dito ka.
Hala.
Ah, para gusto mo na yata mag-aral ng ano ah. Gusto mo na bang, gusto mo paaralin na kita ng ano? Kita mo yung mga classmate mo?
Ayaw!
Gusto makita?
No, no, no talaga.
Bakit?
Sobrang no.
Bakit?
Kasi, simple, hindi simple ang buhay dun. Kasi pag nagaturo yung teacher doon, tapos kami nagalinis.
Dongdong!
Bakit ayaw mo?
Anong linis?
School!
Naglilinis, nag-aasay.
Naglilinis saan?
Bakit ano bang gusto mo, simpleng buhay lang?
Yes.
Ha?
Hindi nagalinis.
Uy!
Chill-chill lang.
Paano yung shoulders?
Ano gusto mong life lang?
Chill-chill lang.
Eh, paano ka mag... <laughs> Ha?
Wala na.
Wala na, enough na yan.
Ganito lang.
<laughs> Nasobrahan ka. Nasobrahan sa chill.
Oh, paano ka mag-work?
Work lang.
Anong work mo?
Work lang.
Anong work mo?
Work lang.
Anong work mo nga?
Work lang.
Anong work mo?
Work lang.
Anong natututunan mo dito sa buhay natin tapos sa tingin mo na mas maganda ang natututunan mo kaysa sa nandoon ka sa kagaya ng ginagawa nila?
Boating, parang ganun, tsaka, punta-punta kung saan.
Ang ganon?
Sama family.
Ganon?
Yeah.
Mas masaya yon.
Mas masaya yon?
Pero, pag oras ng aral, online, dapat nag-aaral.
Tama. Oh, paano yun?
Ba't nandito ka?
Kaya nga, nag-order ka pang pizza, wala ka pang bayad.
Chill-chill eh.
<laughs> Lumubog na po siya, guys. Guys, lumubog siya.
Okay, andyan na tayo pagkain, andyan na yung pagkain. Tara, tara, tara.
Ito na ang food namin. Ay, grabe ang bango.
Pagkatapos ng swimming, iba yung food. Iba
Ang food namin.
So, nalaglag daw yung cellphone ni Daddy. Ayan, si Ziko. Malalim pa naman yan, Ziko.
Ha?
Malalim yan.
Kaya nga eh. Dito ba banda? Saan ba banda, kuya?
Ay ko, tignan ko.
Ano na yan? Yung parang brown na ito. So, dyan na ipatong sa ganyan.
Ah, dito.
Sa puti sa ilalim.
Papa.
Parang nakasandal siya ganon.
Dito sa ilalim ni Domeng?
Ah, yan. Dyan sa ilalim ni Domeng.
Ang lalim pa naman yan, si Chirin ni Ziko.
May tabo doon. Ano?
Yeah. Sana hindi masira yung ano, cellphone. Yun siya. Yun na. Yun si Ziko. Diyan?
Ilalim? Dito.
Dito ba na rito yan? Diyan, diyan.
Diyan banda.
Okay.
Nasa 10 meters pa naman yan. Yung lalim.
Lalim yan.
Nawala.
Hanap-hanapin niya pa yun. Hindi niya makita kaagad.
Ayun nga. Malakas pa naman yan, Ziko.
Hindi niya makita kaagad. Eh kung nagganon-ganon na yung boat, di ba?
Aba.
Hanapin niya yan. Sayang din yun.
Wala!
Wala.
Wala!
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 Ay! Yo!
Ganda na sa ilalim, oh! Ang ganun, oh!
Gumagana pa?
Gumagana pa!
May kawil pa.
Leo, bigay mo kay mama mo. Good morning! Kami ngayon ay bababa na ng boat. Kasi, basta. Atsi!
Chinelas ko, chinelas.
Let's go na?
Yes!
Pangit naman ako.
Are you ready na, bata?
Pangit daw siya, wait lang.
Ha? Bakit di ka pa ready?
Tali daw siya.
Yung ano daw, slipper?
Ba't di ka pa ready kasi?
Tali pa.
Sinong tao dun sa harap?
Hindi ka naman pangit eh.
Baba mo po.
You're so cute nga.
Ikaw ang
Hindi pa halata siya masyadong dry kasi lahat na sila.
Thank you. Bababa kami ngayon kasi... Ats, ba't tayo bababa?
Ay, nako. Maghahanap tayo ng cellphone. Bibili tayo ng cellphone.
Kasi guys, nalaglag ang cellphone ni Papa doon. Sa dagat.
Kasi ba't nalaglag?
Sa may corals. Kasi, hindi ko alam. Kasi nag-swimming siya.
Hindi siya nag-swimming yata. Naglinis siya ng likod ng likod ng boat. Tapos, paghanap niya ng cellphone niya, wala na.
Wala na. Tapos, sisisid mo. Tapos nakuha. Tapos nag-under pa rin. Tapos, nung nandito na kami sa loob, di na umantar, sira na.
Sayang.
Tama. Saka yung mga text doon ni Ninong Rod, wala na.
Yung mga?
Mga text doon ni Ninong Rod, hindi na mapansin ni Papa.
Kaya nga, ano ba mga text ni Ninong Rod?
Mga parang ganun, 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 ganun.
So, adi na si Aya. Tama niya kaming susunduin. Let's go! Yay! Pakaangas, oh! Ready na!
Okay, let's go!
Dongo, dongo!
Ha?
Wow! Diba?
Eagle yan, eagle.
Wow!
Naghahanap yan siya, nakita yan siya isda. Tingnan nyo, pag bumaba pa yan ng sagad.
Pero kung ano yung suot niya, okay na yan. Balot lang. Huwag na
Ano, kung ano suot niya, tapos magbalot na lang daw siya.
So, dapat kasi iwan si Geo kasi maglilinis pa siya. Pero sasama na lang daw siya, sabi niya Anya.
Water mo daw.
Let's go.
Oh, abutin mo water mo.
Ito ang ating ano ngayon.
Nak! Oh,
Surface. Okay na, let's go na!
Alright, let's go. Okay, ang ating huling pasahero. You enjoy natin! Ito ang unang beses namin na bababa na sama-sama kami.
Kulang pa tayo, wala si Nainay.
Aya.
Bye, house!
Bye-bye! Panis!
May eagle ah, baka tirahin yung drone natin.
Ayun yung eagle eh, oh. Ayun yung drone natin, oh. Eagle. Eagle. Di ba siguro nakainin yan kasi hindi naman yan isda?
Sabi niya kalaban ng bato.
Pa!
Talon ka kaya para kararing isda ka para kainin ka.
Ikaw hulog namin kasi maliit ka.
Ano yan?
Hindi.
Ano yan, boss?
Hindi naman.
Hindi naman po. May kahoy.
Okay po.
Baka ako.
Parang 2 weeks na kayo rito stranded po, sir ah.
Okay, let's go.
Bagyo eh. Dito wala, safe po kayo dito, walang problema. Kaya nga po eh.
Ito po ang safe na pwede niyo puntahan.
Stop.
Okay, balagbag niya mo sa pati. Abante mo doon, Mike.
Alright, so nakababa na tayo. Bababa na rin sila at si Mike. Let's go at see. Ang unang apak sa syudad ng Puerto Galera. Yan.
Ito yung boat natin, iwan natin dito. Tapos, Kiraman, ikaw na bahala dyan, Kiraman.
Paano to?
I-fix mo muna kuya.
Kuya Roman, anong bitbit mo?
Filter na water maker natin. Ito yung itsura nito.
Eh, yan yung bibili natin.
Di ba alam mo na palitan natin kaya?
So, ang lakad pala natin ngayon, ano na?
Mga parts na ng Yung mga kailangan bumili ng water maker, ng pang water maker, panggawa namin ng tubig tabang, dala na namin, pagkain, mga stocks namin, iba.
Tuhog.
Yan yung sasakyan na namin, oh.
Diyan na siya.
Kuya, thank you!
Salamat, kuya!
Okay. Alright. Oh, mama, sa harap na.
Nagkasundo din.
Kasunod doon. Alright. Let's go!
So, ang aming biyahe ngayon ay nasa 1.5 oras.
Uy, radyo?
Yes.
Isa't kalahating oras kami magdadrive. Ang tagal! So, nakasakay na kami ng van at kami papunta na sa Calapan!
Calapan!
Let's go!
Let's go!
Let's go!
Pero, hindi ganun-ganun basta-basta ang biyahe. Kasi may narinig ako, sabi natin, check daw kung ano, kung baka may baha. Baka di
Ah, ganun?
Kuya, may baha? Possible may baha, kuya?
Yun nga, kaya nga ako medyo tagal ay nagtanong pa ako doon sa mga nabiyahe. Ay mababa na raw naman ngayon dahil ito hindi pwedeng ilusong sa baha eh.
Ah, ganun? Wala kasi akong mapa since yung phone ko nga nalaglag sa dagat. Kaya hindi ko nakikita kung nasaan kami, gaano kami katagal makakarating. Pero kapag kung ayos yung aking mapa, siguro may nakaabang na kami sasakyan ngayon dito, etc. etc. Oh my God, parang mas okay pa yun. Ano po?
Wala.
<laughs> So hindi pala biro mag-drive si Kuya. Chillero lang. Oops.
Doon lang kami sa daanan pero may pulos kami. Nakita. Grabe.
Ayun na!
Yun na, tinan nyo. Ready na, ready na, ready na ba? Makita ang ball sa daanan. Ito na, ito na.
Wow! Wow! Ang galing, wala kaming drone.
Ganda, men.
Wow! Let's go! Haba ka na lang kay Papa.
Aba, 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 na.
Wow!
Kasi nandun yung mga electric or department store.
Okay, ano yun?
Yung Tupperware baunan. Orca, andito na tayo. Sabi mo, gisingin ka.
Kuya? Tara, tara.
Go, go.
Karga na lang muna, karga ko na lang muna, ma. Ha? Karga muna, dali na lang slipper. Let's go, let's go, kuya. Ano, nakatulog kasi, nakatulog. Yeah.
Oh, mama.
Alright. May padala na slipper niya.
Okay, so dito na tayo. Nakalapag na tayo sa tawag dito. Para na kanina, nasa laot lang tayo, dito na tayo. Okay lang, ano, may kailangan kasi tayo dito ano eh, gawin.
So ngayon, may mga ilan na lang tayong kailangan ditong bilhin para matapos na natin yon, mga ilang grocery, tsaka mga kailangan natin para sa boat. And then, we gonna go back.
Sabihin nyo na lang, sir, magbibigay naman sila ng time para sa picture. Basta matapos lang yung mga bibili nila.
Tapusin lang kasi may nahabol lang kami.
Kasi late na rin sila eh. Uunawa naman niya, kita mo, hindi sila pumapasok.
Eh, hindi nga marunong umunawa, sir.
Hindi may uunawa yun. Hindi mananalo sa inyo yan, sir.
Hindi mananalo eh.
Hindi mananalo sa inyo yan.
Sabihin mo na lang, ang tunay na kamag-anak, nakakaunawa.
Naka-uniform ka. Oo.
Sa totoo lang talaga, yung mga guard ko sa perimeter, pinaguhugot ko, pinaakyat ko na dito. Wala akong gwardiya ngayon sa perimeter.
Sabihin niyo lang po, hindi sila nagpunta para mamasyal lang. Kasi may mga kailangan sila kaya sila napasyal dito. Pero magbibigay sila ng time para sa picture basta matapos lang yung mga kailangan nilang bilhin. Kaya nyo yan, boss.
Go, go, go!
Naka-uniform kayo. Huwag kang
Nakakaya lang dito kasi nakakabala tayo. But we have no choice kasi bumibili lang naman tayo ng ilang kailangan natin. Let's go, guys. Guys, bye-bye! Pasensya na kayo ha, pasensya na kayo. Sorry kanina, naipit na kasi si Janice tsaka si Jay doon tsaka si Jeyo. Nabalian na nga si Jeyo, so yeah, it's not gonna be your problem, right? So, it's us, it's us.
Huwag na kuya, stop na.
Sorry guys.